Tang inang yan, umulan. Basag. Pero sige, punta na ako dyan.
Yeah. Kahit malakas ang ulan, pupunta pa rin naman ako dyan, baby. Di takot, ambon lang yan, ano naman, baby. Yeah, para sa'yo kahit bagyo, baby. Di nila tayo mapigilang dalawa. Ganap na ganap yung ulan.
Yo, what up guys? So, panibagong araw na naman guys. So, today is Monday. So, ano ngayon guys? November 24. So, sa araw na to guys, ano, ay maulan kasi may tropical depression ngayon sa parteng Visayas guys. So, dito guys sa Bicol, dito sa Baao, umuulan na ngayon. Tingnan nyo guys. Ano. Di ko alam guys kung nakikita yan guys. Makulimlim ang langit. Yun. So guys, sa araw nito ay ano, just another normal day. So pupunta ako guys kila Ayah kasi, so pupunta ako guys. So wait na muna guys. Kasi ihatid ko si An-An sa CSPC ngayon. Araw kasi ay intrams day nila. So wait na muna guys. Punta muna ako kila Ayah. So guys, papunta na nga ako kila Ayah at RC. So pataas na nga ako guys. Pakita ko sa inyo guys ang daanan. So umuulan nga ngayon guys.
Now it's synthesizers playing the countrified claim. Every song's got a beat that'll make your feet tap, while the lyrics are vapid. A commercialized clap. All the rhinestone cowboys are riding the charts, cashing in big on breaking all the hearts. From hip-hop to heavy metal, they're all jumping the fence, singing about pickup trucks and love.
So guys, nakabili na nga ako ng dog food. So pabalik na nga tayo kila Kalia kasi para ano, Bigay na tong dog food para pakain na sa kay Almond at Peanut. So ito yun guys, yung nabili kong dog food. Yan po. Top red po to. 2 kilo. Ang kantidad daw ay 156. So biyahe na ako guys.
I've got dust on my boots and hay in my hair. A little bit of wild that I just won't spare. Sunrise finds me where the creek runs deep, counting stars at night before I fall asleep. I'm a country girl, born and raised, living my life in a southern haze. Tractor wheels turning, the world feels right. Country roots grow strong under the pale moonlight.
Dito na tayo guys. Shout out. Ito na, 2 kilo na din.
Magkano yan?
300. Di man. <laughs> Na-save, fair.
Di mo kayo basanta.
Iba ko di, mabailan.
Baka man ko.
So guys.
Mami ng anak mo. Siguro beauty.
Pare man.
<clears throat> So guys, ihatid ko na po siya si An-An dito. Ay, ihatid ko na siya guys pa sa SPC. So say hi ka nga.
Hi.
So ano nga ihatid mo sa CSPC nga? Magkano ka nga sa CSPC?
Entrance.
So yun nga guys. Entrance niya.
What's up, what's up everybody? So andito tayo ngayon. Ihahatid ako ng aking my dearest brother and my school. <laughs> Ay, di nauulog.
Dire.
Ay, dire. Ay, maurag. Edit, pwede pa lang yung sadto. Yeah.
So guys, tingnan natin yung resume ni An-An. So pakita mo nga.
Ay, dahil mo.
Yan guys, oh. Sasabihin niya daw yan.
AI.
So guys, So, dito ako ngayon sa shop ni Mama. So, papag-utosan tayo guys na bumili. Babayad daw tayo. Magbabayad ako, Ma?
Oo.
Be, saan na yatad ko?
Guni ka.
Nakalive.
Tapos, ano ito?
Oh, say hi.
Hi, ano yan?
GoPro.
Ha?
GoPro.
Saan galin?
So, kuha di. Napakala mo ni kanyang second hand.
Sari.
Sa marketplace, sa Facebook.
Kuha, ining ano to, boy?
Oh.
So, Gcash mo, bulat, butakan ko tamig bayad ako sa Pag-ibig.
Di mo na nagbabawas ang Gcash ko.
Tapos, ha?
Nagbabawas.
Bayaran ko nga ni. Tapos bayaran mo din sa ano yun, oh. Sa SS naman, bayad naman ka.
So, yun nga. Guys. Tayo ay magbabayad daw. Yan si madam mo.
Si madam.
Update guys. So, isang oras na kami <laughs> dito sa Nabua. Puta, grabe ang traffic dito. Tapos lumalakas na nga guys ang ulan. Yan o. So, hindi na masaya tong kasama kong isa. Yan o. Ay, happy pa pala guys. So guys, pakatid ko nga kay An-An ay ano, magbabayad ako sa SSS, tapos sa Eriga, tapos pakabayad ko ay pupunta ako sa shop ni Papa kasi ano, wala daw doon bantay. Tapos si Papa kasi guys ay nag de-deliver. So sinabi na ako ni Mama guys. So mamaya lang kasi palobad na tong GoPro ko guys. So update guys. <laughs> After 2 hours, so nasa sentro na kami ng Nabua. 2 hours na kami dito guys na stuck. Tapos sa diusad kong kaiba,
Di mo man nani.
nagkasudo.
Anong pinagigirabo ko sa baho ko?
So grabe dito guys, pag mga oras na I think ano, mga 10.
Pati baga koten.
Mga lunch break guys. Grabe dito guys ang traffic. So yan.
Pati baga koten diri ma. No, na ano.
Kasi guys, madaming intersection dito. Yan, yung papuntang Iriga. Tapos dito naman, papuntang Legazpi. Tapos dyan naman sa kabila, dyan sa right side, papuntang Balatan.
So, nasa loob na kami guys ng CSPC. Ayan guys, so.
Baka mag-check pa sila. Sige pa yan. Si Bossy.
So, alam na ito guys ni Crystal. Tapos ni Sun, ni An-An.
Kakaudo na talaga ako. Bukod doon.
Sorry kaya atod ko. Dati ng spot.
Ano?
So, doon na naman guys sa dating spot niya.
Kakaudo talaga ako yan.
So, comment down below guys, below kung anong favorite spot na nandito ibababa. <laughs>
Comment kayo kung tatay ako dito o hindi.
Tapos, dito yun guys, Duran Hall.
Kakaudo ako ay.
Ups yan na.
Uy! Bye-bye, thank you.
Bye bye. So, guys, natid ko na si An-An guys. So, papunta na ako ng SSS sa Iriga kasi magbabayad doon. So, update na lang ako guys mamaya kasi palobat na guys ang aking GoPro. So, mamaya na lang guys. Dito na nga ako sa SSS. Oh. So, mamaya na ako guys lalabas dito sa sasakyan kasi wala akong dalang payong at ano, may kopya naman ako guys kaso malakas ang ulan. So, hintayin lang muna natin na humina tong ulan guys and then magbabayad na ako. So guys, tapos na nga ako guys magbayad dito sa SSS. So, pauwi na nga ako guys. Ay, pupunta na pala ako guys sa shop ni Papa and ano, dun muna daw ako magbabantay muna kasi may umalis si boss. So, magbiyabiyahe na muna ako guys.
Ano pangalan, Teros?
Yes.
So guys, dito na tayo guys sa shop ni Papa. Kakain muna ako dito guys. So dito si boss. So mag-lunch muna ako guys. Itong shop guys ni Papa dito yan sa Del Rosario ba. So guys, tapos na ako guys mag-lunch. So nakita nyo guys, malakas nga ang ulan. So maya maya nga guys, uwi na ako mamaya maya. Pagdating ni Papa pag mga 3 PM. So sa mga nangangailangan dyan guys ng mga materyales, punta na lang kayo dito sa Genlex. Dito yan guys sa Del Rosario, sa may parteng Recodo. Tapos malapit to guys sa 7-Eleven. So punta kayo dito guys. So affordable dito ang mga price. Kung kailangan nyo guys ng mga construction materials, punta lang kayo dito guys. Dito sa Genlex Del Rosario. Malapit lang to sa 7-Eleven guys.
Usapan ay huwag ka nang magtaka. Bakit di ko pa itong basa? Kung ako na tong naligo sa ulan, lamig ng hangin sa daan, tiis lahat yun para lang sa'yo. Ika'y matabihan yung mga labi, halika na tayo ay magyakapan ako. Talaga, isa yun sa mga masarap at magaang pakiramdam.
Hindi.
Nalaman ko lang yan lahat sa'yo.
Oo mo.
Laman man ang bulsa, 100, basta sa'yo 100 lang, parang mayaman na tuloy ako.
<laughs> Sabi na ninyo. <laughs>
Hindi mo binabago kapag sa'yo walang reklamo. Kahit maulan o maaraw, panahon di siyang ayon, ay hindi pa rin tayo mapigilan. Pag sa'yo walang malabo, kaya di ako natatakot. Kahit ako'y tumalon, ay sa loob mo pa rin naman ako.
Eto, payong kaibigan.
At di mo lang basta iiwan, yeah.
Sana mabasa mo tong liham.